Papakita ko sa inyo. Ito ang Barbie namin noon, mga bata pa kami. Ganito ginagawa namin. Pag dati ang dami naming mais eh. Nung bata pa ako, way back two thousand, I think. Yeah. So, ito yung Barbie namin. <laughs> Yung ganito ginagawa namin sa buhok ng mais. Ayan. Tinitirintas. <laughs> Ayan. Ang haba niya. Ayan guys. Tingnan niyo, ang ganda. Ito yung libangan namin. Ito yung laruan namin dati. Ganito ginagawa namin. Kasi ang buhay namin, bahay, school, tsaka pagtatanim. Ayan. Namiss ko to. <laughs> Wala kasi kami pambili dati ng Barbie. Kaya ito yung ginagawa namin Barbie. Yung buhok ng mais yung tinitirintas namin. Ayan. O, diba? Ang ganda. <laughs> Ayan. Ayan. Kita niya. Hmm. Ayan, buhok ng mais yan. Hmm. Ayan. Kulay brown yan na buhok. So, maghanap tayo ng ibang kulay ng buhok. Ito. Ayan. Kulay. Kulay. Pula. Violet. Pula ba? Ito. Ayan. So, ayan. Ang ganda ng kulay, oh. Iba-iba yung kulay ng buhok nila. Ayan. Ayan. Ganyan ang ginagawa namin. Ayan. Ito yung aming laruan dati. Shout out dyan sa mga gumawa nito. Sa mga kapatid ko, nasan kaya sila? Kung gumagawa din ba kayo nito? Di ba? <laughs> Ayan, ang ganda ng buhok, oh. Kulay violet. Wow. Ang ganda. Ayan. Ayan. Mm. So, violet siya. Sorry sa kamay ko. Ang dumi. Ganyan talaga ang kamay ng mga nagsasaka. Ayan guys.